So hello mga boss, Louie Toribio, isa akong C A D operator. Ngayon naman sasagutin natin yung mga tanong ng mga subscriber natin. Tapos yung last video natin na floor plan, tatapusin na natin to. Tapos magpo-proceed na tayo sa next video natin ng elevation. Kaya huwag natin patagalin pa mga boss, simulan natin, intro. So simulan natin mga boss, meron kasi subscriber sa akin na nagtanong sa akin, ang gamit niya daw ay meter. Etong accessories natin ay pang millimeter. Ang gagawin ko na lang mga boss, gagawa na, gagawa na lang ako ng pang meters itong accessories, tapos i-scale ko na, na lang siya para hindi na kayo mahirapan. Ilalagay ko yung link sa baba, yung C A D file niya, tapos i-download, i-download nyo na lang. Tapos yung ginawa nating template mga boss, yung hindi daw nila, yung mga mababang version ng C A D file, hindi niya, hindi daw nakikita. Ilalagay ko na lang sa link sa baba din. Tapos i-download nyo na lang din yung template na ginawa natin nung pangalawang video yata yon na last, para may i-download nyo na lang din. Kaya simulan natin gawin ang floor plan na to para makapag-proceed na tayo sa next video natin ng elevation. Madali lang naman na to mga boss eh. Nakita nyo naman kung paano ko nilagyan ng doors tsaka windows nung last video ko. Ngayon naman yung mga accessories lang, tapos pagandahin lang natin yung elevate, yung floor plan natin. Kaya simulan natin mga boss. Unang gagawin lang natin mga boss. At saka may, oh, at saka pala mga boss, meron kasi nag-ano din sa akin, eto. Nakaganyan daw siya, may line. Lagyan natin ng ganyan. Yan, nakaganyan daw siya pag nag pag naglalagay siya ng ng doors, ganyan, nakaganyan, may line dito. Ang gawin nyo lang dyan, i-click nyo lang to mga boss, click nyo lang yung window, click, tapos right click, tapos draw order, bring front nyo lang. Ito, bring front, para maging ganyan siya. Yan. So, ayun, ayun din yung mga concern ng mga subscriber natin mga boss. Yan. Pag okay na lahat, ayun, mag-proceed na tayo. Ang unang gagawin lang natin, lalagay lang natin ng mga, yan, lagyan, lagyan lang natin ng bed, yung mga ano, yan. Rotate natin. Tapos move. Tapos lagay natin dito, yan. Tapos copy natin ulit to. Yan. Copy nyo lang, C O lang nyo, C O, enter. Tapos yan. I-rotate natin ulit. Lagay natin dito. Pwede nyo, meron naman dito, yung mga, di ba sinabi ko naman, meron akong ginawa na ano dito, mga plan. Master bedroom, yan. One. Pwede nyo siyang palitan.
Yan. Kung medyo malaking ganyan mga boss, yan. Pwede litan, litan nyo na lang. Yan. Tapos move natin. Yan. Next natin yung master bedroom. Copy natin ulit. Yan. Tapos click nyo lang yung triangle. Ito sa baba. Pili lang kayo. Master bedroom two. Plan. Yan. Tapos rotate natin. Move. Yan. Tapos yan mga boss. Tapos next natin mga boss, itong, itong living area natin. Lagay lang, copy lang natin itong sofa. Yan. Ilagay natin siguro dito. Copy. Yan. Dalawa. Tapos copy ulit natin. Pwede natin i-rotate. R O. Pag nagro-rotate kayo mga boss, ang type nyo lang, R O lang. R O, tapos enter. Click nyo yan. Enter, tapos rotate nyo na. Yan. Tapos palitan nyo siya ng sofa. Kunwari itong pang single kasi yan mga boss. Meron dito pang double. Yan. Tapos move natin. Yan mga boss. Tapos move lang natin mga boss. Yan. Move natin dito. Yan. Move natin siya dito. Yan mga boss. Yan. May living area na, may living area na tayo. Copy ulit natin to. Siguro maglagay pa tayo ng isa dito. Kasya pa naman. Yan. Move natin. Yan. Move natin ng ganyan. Yan mga boss. Tapos na yung living area natin. Di ba sobrang dali pag may mga dynamic block ka? Tapos next natin itong dining table. Copy nyo lang to. Copy nyo lang. Yan. Tapos tignan, check nyo lang yung, click nyo lang to. Tapos yung plan niya. Yan. Ito pang dalawa. Try na itong table three. Yan. Pwede yan. Tapos pwede naman tong four. Yan. Ito, mas malaki siguro. Kasya pa naman siya mga boss. Yan. Ilagay nyo natin dyan. Tapos maglagay lang tayo na dito ng kusina. Yan. Type lang natin. Line lang natin. Tapos line lang tayo mga boss. Line lang tayo. Line. Line. Type nyo lang. Line. O L. Enter. Tapos type natin ng six hundred. Yan. Tapos dito din. Siguro hanggang dito na lang. Offset. six hundred. Yan. Tapos trim natin to. Yan. Ayan mga boss. Yan. Tapos lagyan na lang natin ng mga sink. Ito. Kitchen sink. Copy natin.
Yan. Lagay natin siguro dito. May, pag malaki masyado yung sink nyo, pwede naman kayo kumuha dito. May mga design naman ng sink dito. Pwede natin ilagay dito. Yan. Tapos copy natin yung gas tube. Copy. Wala, copy-copy na lang kayong gagawin nyo. Yan. Di ba sobrang bilis? Yan. Ganyan kabilis pag may dynamic block ka mga boss. Yan. Yan. Okay na. Tapos lagay natin yung ref. Ito ref mga boss. Lagyan natin ng ref para mas maganda yung floor plan natin. Tapos yan. Rotate natin. Yan. Move. Yan. Ah, ganyan. Ayan mga boss. Ayun, patapos na, ay, malapit na tayong matapos mga boss. Ngayon naman yung itong C R natin mga boss, meron naman dito. Yan. Ito, copy lang natin to. Tapos, tingnan lang natin yung floor plan niya. Ito, plan. Yan. Tapos, move natin. Type nyo lang M. Move. Pag nag-move kayo mga boss, ganito lang. Click nyo yan. Type nyo lang M. Yan. Click nyo yan. Tapos, dito. Yan. I-rotate natin. Lagay natin dito banda. Yan. Tapos, copy. Mirror lang natin to. Click nyo lang. Mirror. Type nyo lang M I. Enter. Click nyo to. Enter. Tapos, mirror nyo ganyan. Yan. Tapos, ino nyo lang. Yan. I-move natin ng konti. Yan. Move natin ng konti. Yan. Next natin yung sink niya. Ito. Yan. Copy ulit. C O. Tapos enter natin dito. Ilagay natin dito. Yan. Tapos mirror ulit. M I. Enter. Yan. Tapos no nyo lang. Yan. Diba? Wala na. Tapos na mga boss. Ang gagawin lang na natin, lalagay lang tayo ng line dito para dun sa shower natin. Meron ako dito ng pang shower. Ito. Copy. Enter. Tapos ilagay natin dito. Yan. I-rotate lang natin. Rotate.
Yan. Tapos lagyan natin dito. Move natin. Ilagay natin dito. Tapos mirror ulit. Yan. No, no lang. No. Yan. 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 Okay na mga boss. Tapos lagyan lang natin ng hatch to. C R natin. Click nyo yan. Click nyo yan. Click natin to. Yan. Yan. Tapos enter. Tapos palitan lang natin ng palitan lang natin ng hatch ng net. Hanapin nyo lang yung net. Ito. Tapos lagyan lang natin ng mga ten. Medyo maliit mga boss. I-ano natin. Mga sixty. Yan. Yan. Okay na mga boss. Tapos lagyan lang natin ng line dito. Yan. I-prod lang natin. Yan. Tapos ito, may line naman na dito. Yan. Yan. Tapos na mga boss. Tapos lagyan lang natin ng level ulit. Lagyan lang natin ng mga details. Kung anong location tong mga to. Text lang natin. Yan. Tapos, porch. Caps lock lang natin mga boss. Porch. Yan. Move. Copy ulit natin. Yan. Living area. Yan. Move natin. Tapos copy ulit natin to. Ito, dining area. Dining area. Area. Yan. Tapos copy ulit natin to. Yan. Kitchen. Kitchen. Yan. Tapos copy ulit natin to. C O natin. Copy. Yan. Bedroom. one. Yan. Ilagay na lang natin dito. Yan. Copy ulit natin to. Yan. Bedroom two. Yan. Copy ulit natin. Yan. T N B. T N B. Yan mga boss. Yan. Copy ulit natin. T N B. Tapos dito. Yan. Ilagay natin dito. Ilagay natin dito. Master bedroom. Yan. Ayun mga boss, tapos na. Tapos, lagyan natin dito ng hatch.
Yan. Copy M M na lang natin to. M A. Yan. Click nyo yan. Tapos click nyo yan. Tapos lakihan natin ng konti to. Ng seventy or eighty natin. eighty. Yan. Yan mga boss, tapos na. Ang gagawin lang natin, lalagyan lang natin ng grid line. Ito. Copy natin ulit to. Yan. Lagyan natin dito sa pinaka-center ng column natin. Yan. Lagyan natin yung ganyan. Tapos, drag nyo lang pababa. Yan. Okay na siguro yan. Tapos, copy nyo lang. Tapos, copy nyo, tapos copy nyo lang. C O, enter. Highlight nyo to. Copy. Yan. Click nyo dyan. Yan. Tapos yan. Tapos next natin, ito naman. Copy ulit natin. Yan. Lagay natin dito. Move natin ng konti. Tapos yan. Tapos copy nyo ulit. Copy. Click nyo dito. Tsaka dito. Yan. Dito. Tsaka dyan. Ayan mga boss. Tapos lalagyan na natin ng dimension natin. O nga pala mga boss, yung gamit kong dimension ay annotative. Ito. Makikita nyo ditong dimension ko. Annotative kasi itong ginagamit ko. Pwede naman kayo gumamit ng standard. Pinakita ko naman sa inyo kung paano gamitin yung standard. Pero bihira ko, bihira ako gumagamit ng standard. Annotative yung ginagamit ko talaga. Yan. Tapos set. Tapos D L I natin. D L I. Yan. Ito, okay na tong ano niya. I-ano lang natin yung layer natin ng text. Yan, yung text natin na layer. Hanapin natin dito, A R text. Ito. Tapos click nyo yan. Close natin. Yan. Kung annotative yung gamit nyo mga boss, makikita nyo, pag binago ko tong scale ko, nagbabago din siya. Kunwari, ilagay natin itong one is to thirty. D L I. Yan, sobrang liit mga boss. Kaya, hanapin nyo yung pinakabagay niyang scale niya. Try natin itong one is to fifty, D L I natin. Ito, medyo maliit masyado. Ayan mga boss, oh, medyo maliit siya. Kaya, one is to seventy-five yung gagamitin natin. Yan. Kung wala kayong one is to seventy-five dyan mga boss sa scale nyo, mag-custom lang kayo. Custom. Tapos mag-add kayo kung anong scale na ilalagay nyo dito. Kunwari, one is to one twenty-five. Yan. Tapos one twenty-five din.
Tapos okay. Yan. May one is to twenty-five na dyan. Pero ang gagamitin natin ay one is to seventy-five. Yan. D L I natin. Click natin dito. Yan. Kung makikita nyo mga boss, sakto lang yung text natin. Yan. Pag nag-D L I na kayo, kunwari, D L I, D L I, enter, yan. Yan. Para tuloy-tuloy yung dimension nyo, type nyo lang ulit, D C O. Yan. D C O, enter, para tuloy-tuloy yung pag-dimension nyo. Para hindi siya D L I ng D L I. Yan. Yan. Tapos D L I ulit natin. Click natin dito. Tapos yan. Yan. Tapos text natin dito, D L I ulit natin. Yan. Ganun dyan. Tapos D C O. Para tuloy-tuloy yung dimension nyo. Yan. D L I. Yan. Yan. Tapos next natin, siguro sukatin na rin natin dito sa baba. D L I. Yan. Sukatin natin dito. D C O. Yan. Tapos sukatin na rin natin dito. D L I natin. Yan. Tapos, ganyan. Tapos dito na rin, D L I out natin. Click natin dito, yan. D C O. Kunin natin dito. Tapos, next natin, ito. Yan. Tapos dito. Tapos D L I natin para makuha natin yung total dimension niya. Yan. Ayan mga boss. Oh, ayan. Ayan mga boss, tapos na siya, no? Tapos na natin yung floor plan natin. Baguhin natin yung grid line natin. Yan. Gawin na natin siyang okay na tong one. Tapos two. Yan. three natin to. three, four, five. five. Okay. Tapos next natin dito, A natin to. Yan. B, C, tsaka D.
Yan, okay. Yan, tapos na yung floor plan natin mga boss. Nalagyan na natin yung mga kailangan na kailangan lagyan. Tapos M-, M A natin to para maging puti. Yan. Para maging text to. Yan. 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 Tapos hatch natin to. Lagyan lang natin ng pinaka, parang tiles. Yan. Litan natin ng konti. Try natin mga thirty. Yan. Okay na yung thirty mga boss. Yan. Yun. Tapos na tayo sa floor plan mga boss. No? Itong C A D file na to, ililink ko sa baba mga boss kung gusto nyong download para makita nyo din paano, na, paano ko siya ginawa. Para hindi na kayo mahirapan mag-convert ng measurement mga boss. Dawa-, dalawa yung ilalagay kong C A D file nito. Para sa meters, para sa millimeters. Yan mga boss. Tapos may nagtanong din sa akin mga boss, saan daw ako pwedeng mag, saan daw pwede kumuha ng mga accessories na ganito. Yan. Punta lang kayo sa Google nyo. Yan. Google natin. Type nyo lang D W G. Yan. Blocks. Ito. Yan. Mag-click lang kayo ng link na pwede nyo pag-downloadan ng mga accessories or mga furnitures para sa mga C A D file nyo. Ito. Itong mga to. Hanapin nyo lang din mga boss kung alin dyan yung hinahanap nyo mga furniture o mga accessories ng accessories sa mga ginagawa nyong mga drawing. Yan. Madami naman dyan mga boss eh. Yan. Itong mga to. Yan. Ito. Yan. Search nyo lang D W G C A D file para makaano kayo ng mga block o D W G blocks. Free download mga ganun mga boss. Doon ako nagda-download ng mga accessories ko para dito sa mga drawing ko pag may ginagawa ko. Yan. Kung gusto niya lang, o do, kung kontento na kayo dito sa mga gawa ko, pwede naman siya mga boss. Wala namang problema doon. Yan. So hanggang dito na lang mga boss. Next, sa next video natin mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano mabilisan gumawa ng elevation para dito sa ginawa ating floor plan. Kaya hanggang sa muli mga boss, sa susunod na video, kita-kits ulit tayo. Bye-bye na mga boss.